Kailangan po para hindi tayo makakalimutin, iwas tayo sa mga stress, pagpupuyat o pagpapagod na minsan wala namang dahilan. Okay po, kailangan.
Kain tayo, mga BikerOk.
Pero hindi po
Kaya ang aking tanghalian, oh. Papaya na may manok, mais.
At huwag rin po kayong mangungutang para hindi kayo Makakalimutin.
Misis, kanin.
Nandiyan pa ba?
Paalis na po ako sana, ano po.
July 30.
Pinabaonan ako ng bigas.
Bilangin mo ha.
Apa.
Balik ka. July 30, 1979, Foundation Day. Yung nag-umpisa Eat Bulaga eh. So yun ang one. Oh, Foundation Day.
First.
So ngayon, July 30, 2025, pag binilang mo, 47 na.
47 founding anniversary.
Founding anniversary. Yun.
Ah.
Happy birthday.
Happy birthday.
Anniversary, 46.
Happy birthday.
Di ba?
Tama po ba yun, Doktora?
Yes.
Tama?
Tama po yun. Tama po yun. Basta galing po sa inyo at sa mga talubhasang TVJ. Tama po yun. Tsaka, di ba po ba, dapat kayo po talaga ang nakakaalam niyan. Ako ay sumusuporta lamang po.
Ikaw ang tinatanong eh. O sige, sige, bahala ka.
Eh, ba't may dala kang bigas?
Salamat po sa Grace Mart. Pinabaonan nila ako. Papabaunin ko sa mga ano, construction worker, yung mga gumagawa ng kliniko. Dadalhin ko po ito sa England. Thank you.
Okay, thank you, Doktora.
Okay.
Bye.
Pagod.
Baka naman may iba pa kayong tanong.
Hindi ba? Umawa na kayo.
Oh, saan galing, Brad? Saan galing?
Oh, eh, pati si Wally.
Hindi naman ako ginising, nakatulog ako sa Saan
Nakatulog. Saan ka ba natulog? Ba't may mga wig, may mga buhok na nakadikit sa'yo?
Alam mo na, ay, hello po, hello po, bossing, TV
Ay, ay, Wally. Okay, thank you.
Nakatulog ako, pero ang feeling ko, pagod na pagod ako.
Nanaginip ka na siguro.
Ah, ganun ba?
Sobrang trabaho ka kasi.
Alam mo, para mawala yung pagod mo, kumanta ka. Yun ang maganda dyan.
Ah, maganda.
May request ka ba, bossing?
Maganda. Yung magandang kanta.
Magandang kanta.
Oo.
Happy birthday, Eat Bulaga! At sa mga Dabarkads, eto na ang kanta!
Ayan.
Eto na ang gabi hinihintay. Mga kaibigan ko'y nagdating ang lahat.
Eh, pasok mo na yung mga best design natin.
Nananabik kong marinig ang iyong palakpak. Magandang gabi sa inyong lahat. Pasok! Ako'y naga...
Konti pa. 500 lang ang layo.
783, ano po kayo?
Ang lakas ng hangin.
Pangalan niyo po, Nay?
Florinda Cabias po. Maria Florinda Cabias.
Maria Florinda. Nanay Florinda, ilang taon na po kayo?
57 po.
57. Ano nangyari sa asawa mo?
Patay na po.
Ayan nga, sorry po ha. Okay, mga anak po, ilan?
Tatlo po.
Tatlo. Ah, para po sa mga anak ninyo, nagtatrabaho na lahat.
Ah, isa lang po.
Isa lang nagtatrabaho, buuin natin lima dahil meron kayong 1, 2, 3, 4, 5,000!
Sa Eat Bulaga, congratulations!
Thank you po. Apo, happy anniversary, Eat Bulaga. TVJ, maraming maraming
Papaya.
Salamat din. Florinda.
Ginis na papaya, may manok. Yun ang aking ulam.
Next! Next number.
Huwag kami na Eat Bulaga.
2, 4, 6.
46th anniversary nila.
2, 4, 6.
2, 4, 6.
2, 4, 6, 6, 4. 6, 2, 4, 6, 6, 4, 2, 3.
2, 4, 6. Ito po.
Kaya relax na relax lang siya.
I'm brilliant.
Pangalan niyo po?
Ito po aking tanghalian. Mais saka papaya.
Hinilisa.
Saan niyo po gagamitin ang premyo? Saan po gagamitin?
Sa negosyo po.
Negosyo! Sa negosyo meron kayong 1, 2, 3, 4, 5,000!
Sa Eat Bulaga, congratulations po. Good luck sa negosyo.
Happy birthday po sa Eat Bulaga.
Thank you po.
Kain pa tayo mga BikerOk.
Yes.
Hindi ko inalo kanina. Sobrang gutom eh. <laughs>
Sino yung naghanap ng microphone?
Sa labas. Tabi, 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 tabi. Kumakain dalawa oh. Ako naman.
Yan. Para magpalinis ka, wala ka naman pupuntahan.
Hindi, punta ako sa Lunes, ano, sa doktor.
Saan?
Eh, papatingin na pa ako dahil, di ba, arthritis?
Dapat yan, putulin na.
<laughs> Hindi, marumi, hindi nalinis yan.
Ah, saan ba yung atin?
Malinis?
Hindi nahugasan eh.
Malinis pa nga niya kaya sa akin.
Hindi ah. Hindi nahugasan niya kasi nga, di ba, nag-alaga tayo.
Malinis eh, hindi ka naman nalabas ng bahay. Hindi ka lalagyan ko lang.
Hindi ko nakakuskusan kasi masakit yung mga daliri. Kaya hindi ko nakakuskus.
Siguro sa sobrang sipag mo yan nung araw.
<laughs>
O kakakain mo ng mga masasarap.
Oo nga, yan bawal sa akin yung masarap eh. Kaso lahat ng pagkain masarap eh. Walang hindi masarap eh.
Wala nga.
Correct.
Oo.
Halos lahat ng pagkain eh.
Kaya nga.
Sabi nga nung katrabaho ko eh, Yung mga tao masarap kumain, may betchin sa dila.
<laughs>
Eh si ano, may betchin sa dila yan. Oh, yun, oh.
Sarap
Lahat ng pagkain niya masarap eh.
Lahat yan.
<clears throat>
Sarap naman talaga.
Excuse me. <clears throat> Excuse me.
Si Ate Gigi, magpapa-instant.
Hindi. Hindi ko alam. Baka patawag ko siya naman. Hindi ako sigurado. Kaya nagpapalis tayo ako dahil mayroon tayong date sa ano. Ano pa kayo manot?
Mainit?
Hindi, dito, papasok ang langaw. Meron akong lakad sa Lunes sa doktor.
Dami ngayon langaw, ano?
Hindi, sarado na yung pinto.
Tara.
Oo, sa loob, sa loob. Sarado na kasi bubukas yung screen, lakas ng hangin, eh, oh. Oo. Kahapon lalo, mas lakas ng hangin kahapon.
Grabe ang hangin kahapon, no? Parang
Ang lakas ng hangin kahapon.
Mga puno talaga, sanga, laglagan. Buti na lang, wala nang mangga.
Mga puno naglaglagan.
<laughs>
Mga puno naglaglagan, eh, no? Mga puno, hindi mga sanga, hindi mga dahon, eh.
Mga sanga na eh.
Mga puno naglaglagan.
Ay, parang ayaw ko nga manood nung tsunami na yun, nataawa ako.
Ay, sa ano? Ba't ba, may pinakita ba?
Yun sa, di ba sa Facebook?
Hindi naman delikado yung tsunami. Hindi naman, wala naman naapektuhan.
Aba, ang taas,
Marami ba?
Oo.
Oh?
Di ba naglindol?
Oh, pero pinapanood ko, yung mga sa coastal lang, yung mga sa tabing dagat lang na wala naman.
Tapos yung Manood ka, makita mo 9 feet.
Oh?
Ang taas ng tubig, gano'ng kataas yun? 9 feet.
Mataas.
Abot ba yung bahay niyo kung sakali?
Hindi, hindi, mataas yan. Ano na eh, mga 13 feet na to eh.
O, eh, at least
Hanggang dyan lang sa pinto, dyan, oh.
Mga first floor, madadali.
Dyan lang sa pinto. Oo.
Kita mo, yung pagkatapos ng bagyo, di ba, nag-tsunami alert?
Nakita yung mga tao na ano?
Oo.
Pinakita?
Pinakita yung biglang taas, yung mga sasakyan nga.
Meron isang Pilipino nga na ano eh, na lumisan sila sa bahay nila kasi nga alam nga doon na baka tsunami.
Pilipinas, Japan?
Hindi, sa Hawaii.
Hawaii. Kasi di ba, malapit ba yung Hawaii sa German?
Hindi, malayo.
Eh, bakit doon nag-tsunami? Ay, naglindol din eh.
Kasi, hindi, eh, ano naman eh, konektado naman.
Sabagay, kahit malayo, kung
Kahit malayo ka, oh.
Basta pag nasa tubig ka, ang Hawaii eh, tubig, tubig.
Ang malapit sa Russia, saan pa sa Russia? Ang malapit sa Russia, yung ano, Alaska. Alaska.
Straw, ano kasunod? Berry. Strawberry. Ang gagawin sa straw? Hindi kaya yun. Mapaputo yun. Hindi ginagamit sa pagbigti yun, di ba, yung straw?
<laughs> Mapuputol yun.
Pag nagbigti eh, lungkot na lungkot naman yung jowa ko.
Mapuputo yun. Eh, lakas ng hangin, no?
An, isang buwan lang yun.
Lakas ng hangin. Isang buwan na daw, sabi niya, ano, isang buwan na daw malulungkot, an.
Isang buwan ka lang malulungkot, An. Ay, An.
Isang buwan na daw malulungkot, sabi niya, ano.
Oh, isang buwan. <laughs> Isang buwan lang malulungkot jowa mo.
Oh, pag nagbigti siya, no? Nagbigti.
Papalitan ka
Isa buwan na talaga?
<laughs> Ewan ko.
Sige, subukan mo, An.
Wag naman.
Galing ako school, di ba? Yan, wala akong tsinelas. Isang rubber ko, ano ko. Okay na to.
Oh.
Hindi, pangano ko lang sa likod ng ano.
Sinabi ko lang <clears throat> na hindi kaya mabigti. Dinamihan ni Rhea May.
Dinamihan. Dodobli-doblihin niya.
Rhea May. Sabi ko, hindi kaya pabigti yan. Dinamihan ito pa?
Naantok ako.
Abay, tumulog ka.
Oh, pag inaantok, ano solusyon? Tulog, di ba? Oh, tama.
Sarap ng hangin, no?
Ang lasa.
Tama, ano lasa?
Kita.
Lakas ng hangin, no?
Tama.
Tama.
Uy, may yelo.
Ano ulam mo, kuya?
Ulam ko?
Hindi pwede sa'yo.
<clears throat> Ang ulam ko kahapon, niluto ng Ate Gigi mo, papaya na may manok.
Ah, okay.
Ah, ginisang papaya may manok. Pero sobrang alat naman. Eh, ano sa akin eh, low salt, low sugar, low fat eh.
Oo.
Eh, yung luto niya, lagi maalat.
Dapat di na lang siya nag-asin, ikaw na lang.
Dapat ganun nga. Eh, ngayon, retokin ko. Pero kahapon kumain ako, hindi ako naalatan kasi nga gutom ako eh. Tsaka ano, mainit.
Ako yung dalawa, ha. Mamaya ako kunin. Hindi. Ah, dapat Ha?
Kabila. Kabila, kuya. Kabila, kuya.
Lalabas kayo? Sige na nga, kukunin ko lang. Sige, kukunin ko lang sa ano ko.
Marami, hindi nilinis. May mga dirty, dead skin. Ano yung dead skin sa Tagalog?
Dead skin?
Dead skin.
Dead skin?
Oo.
Patay na balat.
Hindi.
Ano?
Libag.
Di ba bumuyod, di ba?
Kasi ang kuko, ang gupit mo, mga naiwan sa gilid, kaya.
Another tempo. Naiwan sa gilid. Oo nga. Ginigupit sa ibabaw lang eh. Eh, wala ako patagal sa gilid eh. Narito, kumakain siya ng ano yan? Ano yan? Ano prutas yan? Ano, pakita mo sa akin?
Lychee.
Ah, lychee? Ah, lychee pala yan. Sa ano?
Leche?
Leche.
Leche. Pwede naman isa, patikim naman kung anong lasa.
Lychee, yan. Hindi mo nakakatikim yan?
<laughs> Parang di ko, limot ko na.
Ako di,
<laughs> Ang alam ko lang, longgan, tsaka yung mangga, avocado, santol.
Parang longgan.
Longgan.
<laughs> Sabay ganun, binablog mo ako, eh, nanghihingi ako.
Hindi, sabi ko sana, parang ako rin hindi nakatikim eh. Pero parang nakatikim na ako niyan, para lang.
Ano, hindi pa.
Hindi, nakatikim na ako niyan. Nakatikim na ako niyan.
Para yung, di ba yung longgan, yung maliliit na ganyan?
Oh, ano mo kasi,
Yun eh.
Pero kasi ito may aftertaste, para siyang
nung nasa Dubai kasi ako, lahat ng prutas na hindi ko na nakakain dito sa Pilipinas, pag punta ka ng mall, tinitikman ko.
Natikman mo Libre?
Libre kasi tumigim dun eh. <laughs>
Ay, kaya pala. Free taste?
Hindi, yung mga ubos libre. Pero yung mga ano, yung malalaki, yung maliliit lang, yung kaya kalalaki, libre yung tikim dyan, kaya kaliliit.
Free taste.
Wag lang yung malalaki.
Oh, paata lang naman eh.
Hindi, kaya Siyempre, eh,
Social naman.
Maalis nga eh.
Social naman itong magpapa-check up na to.
May bayad ba yan?
Natural.
Ay, may bayad ba? Ah, sige, paano lang, paano lang. <laughs> Ito, walang bayad, paano lang.
Paano lang? Paano lang?
<laughs>
Sabay ganun eh. Ba't mag-anong magpa-laboratory ka na naman?
Oh, hindi. May check up ako dapat no, paglabas ko ng ospital. Check up ako. Di ba binaha tayo?
Oo, oh,
Halos isang linggo tayong may baha rito eh.
Yung sa simbahan, walang makalabas, ano?
Oo.
<laughs>
Eh, hindi ako nakapunta ng Medical City.
Sa simbahan hanggang dibdib yata eh. Oo, dito kasi hanggang bago magbewang.
Hindi na.
Sa loob ng simbahan, wala.
Hindi, tsaka kahit wala ng bagyo, ito lugar natin, ang taas ng tubig, kaya hindi tayo makalabas.
Medyo mataas.
Walang bagyo yun. Grabe. Kaya to,
Paano sira ang mga creek kaya tumaas sa atin?
Dahil ang dahil nasira sa Manila nga, di ba? Yung mga hindi binaba, binaba na. Kasi may pump doon sa Tondo na hindi gumagana eh.
Mm.
Oh, ang grabe basura doon.
Grabe.
Ay, mga lumalapit dito, handa ba kayo makita sa YouTube? Mga lumalapit dito? Iya, may handa kayo makita sa YouTube?
Yes po, kahit di pa ako naligo.
<laughs> Si Lala, sanay na sa akin to eh.
Sanay na yan, lagi naka-YouTube.
Oo. Kaya nagtataka ko, An. Nagtataka ako sa kanya. Dati wala naman bayad to eh.
No.
Si Lala.
Para lang maka-YouTube.
Oo, ngayon?
Oo. Basta may YouTube, walang bayad. Pero nagtataka ko yung bakit may bayad daw.
Okay na. Eh kasi 7 araw akong nabaha. <laughs> Ay, 7 araw akong hindi nakalabas, puro na lang baha.
<laughs>
Aba, wala nang pagkain.
Oo, kaya may bayad na talaga. Dati walang, oh, may bayad ngayon.
Kaya may bayad ngayon.
Pinagalitan kasi sa di pa kasi kumakain ng maayos.
Binaha pala, kaya pala. Saan bahay talaga yung baha na yan? Oh.
Buti nga kayo, hindi pinasok ng tubig eh.
Pinasok bahay nyo?
Hindi, si Marvin sa taas.
7 beses nga naglabas-masok tubig eh, di ba?
Ah.
Ganon, tapos papasok.
Hmm.
Pag alam niya nagkasagana siya,
Pinasok pala ng tubig yung bahay niya.
Kaya nga parang
oo. Pag ano nga niya, pag kumukuha na ako ng tsinelas, hanggang taas umaakyat na yan.
grabe ang bagyo ngayon, grabe ang baha ngayon.
Tapos, saka niya ako lalambingin
Eh, habagat eh.
Parang ngayon ko lang naranasan yun na hindi na humupa ang baha isang
papunta sa akin.
Oo nga, tagal.
linggo.
Dati dito, oras lang eh.
Oo.
Muho pa eh. Ngayon eh, 4 na araw.
4 na araw.
Na ako, di ba? Pag ginigising niya ako, nagpapayapos sa akin,
Eh kung wala kang stock nun, paano ka kakain nun?
Mm.
inuusog niya yung kamay ko.
Kami nga, kahit ba, lumalabas kami.
Nakakamay niya ako sa dibdib ko eh, si Marvin.
Si Marlon, baha, lumabas.
Di ba?
Si Anot, di lumalabas si Anot, marami stock.
Dami stock yun.
Oo.
Bati na ba tayo?
Nakatago yung pagkain niya.
Pero ngayon mo pala mapapatunayan kahit marami kang pera kung wala kang pagkain.
Tapos,
O hindi walang magawa ang pera, ano.
Oo. Oo. Wala, oo.
Alam mo nung 7 baha na yon, walang mabilhan sa may amin.
ginanon ako eh. Sabi sa kamay ko.
Hmm.
Ginanon ako, tsaka,
Kasi
Kaya ako pat kamay kasi akala ko nga walang bayad.
<laughs>
Eh, tapos yung paa. Nung malaman kong may bayad, sa kamay na. Kaya sabi ko sa paa na lang. <laughs> Eh, kaya pala may bayad, eh, binaha pala siya eh.
Abay, mong 7 araw yun, di ba? Na ulan-ulan.
Oo. Oo.
Ah, basta't yung pagbahang yun, wala na yung alis ng tubig sa may amin. Eh, buti kayo sa loob ng bahay, may ulan tubig. Eh kami. Yun nga eh, taas baba, taas baba.
Oo. Ang ano, yung pressure, saka yung ano, stress.
Nagsama.
Stress ang kalaban mo ron.
Puta.
Kaya tuloy si Yaya, si Lala, nagbabayad na.
Buti na lang bago bumaha, nakabili ako ng buta.
Dati, <laughs>
<laughs> Kung walang buta, tanang alipong ah.
oo.
Ha? Yan.
Diyan sa kabila.
Doon sa dulo doon. Kaya ang tubig.
Saan punta niyo, Oyi? Oyi, saan punta niyo? Ha? SM? Ah, oo.
Buti pa sila, ASE.
Oo.
Ako na, ay, ako na.
30 pa lang ngayon, sahod eh.
30 ba? Tapos na ba?
Okay na po.
Tapos na, ayun. Tatanong ko lang si Bis, kung papalinis, ha?
Opo. Sige po.
Okay.
Thank you.
Okay, thank you din. Ulitin ko. Wala, may bayad ba to?
Meron.
Ah, meron pala. <laughs> May bayad pala. Akala ko walang bayad eh.
Nasa 13 walk pa.
Wala kang vitamin pala eh. Out of stock sa Mercury nung
Lakayan ka na, ano? Ubi, oh. O, ano, hopya.
Oo, Po, maya. Salamat. Parang ano eh.
Yung matanda na kasama ko kahapon, yung si Mia. Sabay ko.
Painitin ko yung kotse. Ikot-ikot lang ako rito. Nakapunta na Agora. Malabo yung salamin ng kotse, oh. Hindi ko nalinis. Subukan natin. Ayan. Gitan.
Dito tayo sa Agora.